Makinig. Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Uupo na po ang lahat.
Sa ngalan ng ating Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay? Mabiyayang hapon sa ating lahat at welcome po sa ikalawang Novena Misa bilang parangal natin kay Blessed Virgin Mary. So sa hapong ito, ano ba ang gustong iparating ni Jesus sa atin? Ano ba ang nais niyong makita? Yan, ganda yung tanong ni Kristo. <laughs> Kasi kung ang standard ng tao ang tingnan o pamantayan, napakataas. Gaya ng sabi ni Jesus, ano bang gusto niyo makita? Yung nagdaramit ng maringal? O wala dito. <laughs> Kasi kung titingnan natin yung mga propeta ng Diyos, napakasimple lang. Pagdating ni Jesus, napakasimple lang. Although maalam, makapangyarihan si Kristo, pero hindi siya kagaya ng mga hari na nasa palasyo na napaka-highness. Okay? Napakataas yung pagtingin sa kanyang posisyon. Pero kay Kristo hindi. So sa verse Luke 7:28, okay, ano bang sabi ni Kristo? Wala pang isinilang na mas dakila kay Juan. Ngunit mas dakila kay Juan ang pinagharian ng Diyos, yung pinakahamak sa kaharian ng Diyos. So sino ba yung mga pinagharian ng Diyos? Okay? Yung mga simpleng tao na sumasampalataya sa Diyos. So sino ba yung pinakahamak sa kaharian ng Panginoon? So dito tinutukoy ni Kristo yung mga mananampalataya na minsan tinutugis pa. <laughs> Na minsan yung mga pinaghaharian ng Diyos ay ginawan pa ng hindi maganda, kaya nagkawatak-watak. Parang Palestinian at saka Israel ngayon. Eh, pinaglalaban pa rin nila yung <laughs> pinagmulan, yung ibinigay ng Diyos sa lahing mga Hudyo. So, <clears throat> ngayon, kung titingnan natin yung mga commentaries sa mga komentaryo ng gospel na ito, ang tinutukoy ni Kristo dito, itong mga tumatanggap sa Kanya na yun sana ang pinagharian ng Diyos, pero ang nangyayari ay nagkawatak-watak. Binanggit ni Juan na kung sino ba yung pinakadakila. Kasi nung dumating si Juan, napakataas yung pagtingin ng tao. Ito na ang Mesiyas. Pero ano bang interpretasyon natin kay Juan? Siya yung tagapaghanda ng daraanan ng Panginoon. Kaya sa John 3:30, binanggit ni Juan, sabi niya, lubos na ang aking kagalakan ngayon. Dapat siya'y maitaas. Sino ba? Si Kristo. Okay? At ako na may maibaba. Kasi yung pagtingin ng mga tao kay Juan, napaka Kumbaga si Jesus ay subordinate lang. Hindi lang nga subordinate eh. Kasi hindi nila pinaniwalaan si Kristo. So dito, sa kasunod na talata, binanggit doon ni Juan na mas dakila pa si Jesus kay Abraham, kahit kay Moises. Kahit yung mga anghel ng Diyos ay mas dakila pa si Jesus. Kumbaga, si Juan ang nagpatotoo na ito yung anak ng kataas-taasang Diyos. Okay? So, sa Hebrew 3:5-6, ito yung patotoo nila. Si Moises ay naging tapat bilang isang lingkod sa buong sambahayan ng Diyos upang magpatotoo sa mga bagay na ihahayag sa mga darating na panahon. Okay, subalit si Kristo, okay, ano naman ang pagkilala nila kay Kristo? Subalit si Kristo ay tapat bilang anak na namumuno sa sambahayan ng Diyos at tayo ang kanyang sambahayan. Kaya kung matibay ang ating pag-asa, hindi natin ito kinahihiya. Ipinaglaban niyo ba si Kristo na dakila sa lahat? Eh baka hanggang ngayon, ang paniniwala natin gaya ng mga Hudyo na dakila pa si Moises, si Abraham, di ba may tatlong mga patriarch sa Old Testament, Abraham, Isaac, Jacob. Yan yung mga ninuno nila noon na pinapahalagan kay Moises. Eh, ano ba ang pagtingin natin? Kagaya ba ng mga Hudyo na mas dakila pa si Abraham kay Jesus? Pero dito si Juan nangaral na mas dakila pa si Jesus kay Moises, kay Abraham, o sino man yung mga pinili ng Diyos sa Old Testament. Now, paano naging dakila si Kristo, mga kapatid? Dahil si Jesus ay mula sa langit. Kaya ano bang pagkaintindi natin? Nung bumaba ang anghel ng Diyos at nagpahayag kay Maria, sinabi ng anghel na si Gabriel, mapalad ka Maria, sumasa iyo ang anak ng kataas-taasang Diyos, banal na Espiritu. So doon pa lang, bago nagkatawang tao si Kristo, ay sinabi na ng anghel na ito'y anak ng kataas-taasang Diyos. So ang pagkakilala natin kay Kristo, siya ay mula sa langit, kaya dakila siya sa lahat ng nilikha ng Diyos. Okay? Malinaw yan. Dakila si Jesus sa lahat ng nilikha dahil siya'y tagapamagitan ng isang tipan na higit na mabuti. Sa Old Testament, ang Diyos Ama ay nakipagtipan kay Abraham. So, yun. Then sa New Testament naman, ang Ama ay nakipagtipan sa kanyang anak. At yun na yun ang New Testament. Kaya ang tawag natin kay Kristo, tagapamagitan ng isang tipan na higit na mabuti, sapagkat ang tipang ito ay nababatay sa mas mainam na pangako. Okay. Sa New Testament, Marami na ang pangako. Kung sa Old Testament kay Moises, nagpahayag ang Diyos ng sinumang sumunod, maniwala na nagsasabuhay sa kautusan, mabubuhay, magkaroon ng kasaganaan ng buhay. Sa New Testament, ang daming pangako ng Diyos Ama sa kanyang anak sa daigdig na ito. Eh, hindi lang buhay na walang hanggan ang kayang ibigay ng Diyos sa mga taong nagpailalim kay Kristo. So dito, dapat nga mas paniwalaan ng tao si Jesus kaysa kay Juan, kay Moises, kay Abraham. Dahil sa lahat ng sugo ng Ama, si Jesus lang ang nagmula sa langit, bumaba mula sa langit. Di ba? Sa panulat ni Pablo, ni Pedro, 2 Peter 1:21, sabi nga niya, although ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao, so although yung Old Testament na tipan ng Diyos ay hindi nagmula sa kalooban ng tao, kundi ito'y galing sa Diyos na ipinapahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Take note, bago nagkatawang tao si Kristo ay banal na Espiritu. Eh, bago siya nagkaroon ng isang katawan at buto, siya ay banal na Espiritu. Okay? So John 3:31, sinabi ni Juan, ang mula sa itaas, sino yung mula sa itaas? Si Jesus ay dakila sa lahat. Kaya talagang si Juan nagpatotoo dito. Ang mula sa lupa ay tagalupa at ang nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Yun. Yung mga propeta, ang kanilang kakayanan ay limited lamang kumpara kay Kristo na siya'y mula sa langit at dakila sa lahat. John 3:35, iniibig ng Amang anak at ibinigay niya rito ang pamamahala sa lahat ng bagay. So talagang mas dakila. Kasi ang authority ni Kristo ay pamamahala sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. So hindi lang daigdig ang kaharian ng Diyos, ang kaharian ni Kristo, meron pang ilalim sa lupa. Sino kayo yung mga nasa ilalim ng lupa? <laughs> Sino ba yung mga nasa ilalim ng lupa? Ito yung mga nilikha ng Diyos na hindi natin nakikita. Okay? Yung mga nasa langit naman, ay nilikha ng Diyos, gaya ng mga angheles na nilikha ng Panginoon. Okay? So, ang sumampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito yung maganda, kumpara noon, ang pahayag ng Diyos Ama kay Moises, kay Abraham, mga ano lang, mga pangako. Sumainyo ang kasaganaan, kautusan, kaligtasan. Pero yung pangako ng Ama kay Kristo, ang sabi niya, ang sumampalataya sa anak ay buhay na walang hanggan. So mas maganda. Kumbaga, mas mainam yung pangako ng Diyos sa panibagong tipan kay Kristo kaysa sa Old Testament, mga batas lang at kautusan. So, ano ba ang gustong ipahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon? Simple lang, mga kapatid. Huwag na tayong Kumbaga, dapat doon na tayo nakatuon. Kasi ang pakiusap ni, hindi naman nakiusap si Jesus, ha? Ang ginagawa ni Kristo ay kalooban ng Ama. So, nagpahayag siya ng aral, parang pakiusap na rin. <laughs> Okay? Na lahat ay maniwala sa Kanya. Kung hindi man lahat ay maniwala sa Kanya, paniwalaan ang Kanyang mga ginagawa dahil kalooban ito ng Ama. Di ba sabi ni Kristo, kung hindi kayo naniniwala sa akin, paniwalaan ninyo ang ginagawa ko dahil yun ay kalooban ng aking Ama. So hindi sa kailangan ko ang patutuo ng tao. Yun ang sabi ni Kristo. Sinasabi ko ito para maligtas kayo. Yan. Babala kasi ito ni Kristo eh. Kung bakit sinasabi ni Jesus ito? Dahil mangyayari nga. Di ba? Kung bakit may ipinapadala ang Diyos ng mga mensahero upang ang tao ay maging handa kung sakaling darating na ang paghukom, kung sakaling darating na ang katapusan ng daigdig. Naniniwala ba kayo may katapusan ng daigdig? Pangangaral yan ni Kristo eh, na darating ang panahon na ang langit at lupa ay mawawala. Eh, ang lahat ng bagay ngayon na meron tayo, mawawala ito. May panibagong langit at lupa ang inihanda ang Diyos. At yun ang New Jerusalem, panibagong langit at lupa. So, hindi naghangad si Jesus ng parangal ng tao. So, hindi ganun si Kristo, hindi kagaya ng mga hari, hindi kagaya ng mga sinaunang panahon na, oh, lumuhod kayo sa amin. Ginawang Diyos-Diyosan ng mga taong makapangyarihan noon. Pero si Kristo hindi naghahangad ng parangal ng tao. Eh, si Jesus hindi nangailangan ng patutuo ng tao. Ang kailangan ni Jesus ay maniwala. Kasi ang pinakamahalaga dito ay upang maligtas ang tao, yung mga naniniwala sa mga babalang ito. Okay? Naparito siya sa pangalan ng kanyang Ama, kaya dapat paniwalaan ng tao. At tupdin ang kanilang, kung bakit narito si Kristo ay upang tupdin ang kanilang pinagkasunduan. Okay? Ano bang pinagkasunduan ng Ama? Itong pagliligtas ng sanlibutan upang sa ikaliligtas ng marami. Dahil sa pamamagitan ni Kristo, imagine ha, dahil sa pamamagitan ni Jesus, malilinis kay ang tao ang pagkakasala ng tao sa daigdig na ito. So sa pamamagitan ng ating paniniwala sa Kanya, ito'y magdala sa atin ng kasiguruhan at kaligtasan para sa buhay na walang hanggan. So kung tayo'y tumingin, ano ba ang na gusto nating makita? Hindi yung power, power. <laughs> Gusto kasi ng tao na kapag Diyos ay yung perspective natin sa Diyos ay napaka, parang angelic yung pagtingin natin. Pero yung pagpapakita naman ni Jesus sa daigdig na ito, na napakasimple lang. Parang simpleng tao lang. Kaya ang ibig sabihin ni Kristo, mga kapatid, na hindi kagaya ng daigdig, pag presidente ka, ganito, ganito, ganito. Pero yung mga hinirang ng Diyos, di ba? Sino ba yung mga pinakahamak sa kaharian ng Diyos? Ito yung mga napakasimpleng tao na hanggang ngayon ay sumasampalataya at sumusunod sa Kanya. So yun ang mga dakila sa kaharian ng Panginoon. So naway ang ating mga pagtingin sa mga Diyos na bagay ay hindi kagaya sa makadaigdig na pamantayan. Kung ang mundo, ang daming mga ganito, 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 ang Diyos simple lang. Maniwala ka lang sa Kanya, magsasabuhay, yun, makamit mo na, makikita mo na ang iyong inaasahan. So, sa patuloy nating pakikinig, maintindihan natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa daigdig na ito. Amen. Sa pangalan ng ating Diyos, Ama, Anak at ng